Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hinimok ang mga bagong graduate na opisyal ng Armed Forces of the Philippines na ipagtanggol ang soberanya ng bansa at itaguyod ang kanilang integridad at tungkulin sa bayan. Department of Education palalawakin ang school-based feeding program matapos taasan ng Senado ang 2026 budget ng programa. Benepisyo para sa mga HIV/AIDS patient pinalawak ng PhilHealth sa pamamagitan ng Outpatient HIV/AIDS Treatment Package. Ako po si William Theo para sa PNA Headlines. Nagbilin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga bagong commissioned officer ng Armed Forces of the Philippines na itaguyod ang kanilang integridad sa harap ng mga hamon at batikos laban sa gobyerno dahil sa katiwalian. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa Joint Graduation Ceremony ng Major Services Officer Candidate Course sa Villamor Air Base sa Pasay City ngayong Lunes. Sa kanyang talumpati, hinimok niya ang mga graduate na manatiling tapat sa kanilang tungkulin sa Republika at huwag magpadala sa agos ng politika. Sa gitna anya ng pagsugpo ng administrasyon sa mga anomalya tulad ng flood control scam, inaasahan ang AFP na maging halimbawa at ibalik ang tiwala ng mga Pilipino sa gobyerno. Ipinapaalala niya na ang pagiging opisyal ng sandatahan ay nangangailangan ng moralidad at disiplinang nakakaangat sa iba. Dagdag ni Marcos, inaasahan ang mga bagong opisyal na makibahagi sa serbisyo publiko, partikular sa pagtugon sa mga sakuna, pagtatanggol sa eleksyon at paghahatid ng serbisyo ng gobyerno sa mga liblib na lugar sa bansa. Hinimok din niya ang lahat na ipagtanggol ang soberanya ng teritoryo ng Pilipinas, lalo na sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon tulad ng paghihimasok ng China sa West Philippine Sea. Tiniyak ni Marcos na tuloy-tuloy ang modernization ng AFP pati ang pagpapalakas ng ugnayan sa mga kaalyadong bansa tulad ng Japan, Estados Unidos at Australia. Sinabi pa niyang kabahagi sila sa pagpapanatili sa kapayapaan at sa pagtataguyod ng bansa. Kabilang sa mga nagtapos ang 638 kadete ng Philippine Air Force Kahim Dalian Class 2025, Philippine Navy Sagmaraya Class 2025 at Philippine Army Bumanawag Class 2025.
Palalawakin ng Department of Education ang School-Based Feeding Program or SBFP alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin ang early childhood care and development ng bawat batang Pilipino. Ito'y matapos aprubahan ng Senado ang budget para sa programa sa taong 2026. Tinaasan ng Senado ang pondo para sa coverage ng SBFP sa 28.6 billion pesos mula sa dating 11.7 billion noong 2025. Magpapalawak nito ang coverage sa SBFP sa 4.49 million na mag-aaral habang hahaba ang feeding duration sa 200 araw. Pinalawak din ang coverage na 45-day feeding para sa mahigit 600,000 na junior high school at mahigit 200,000 senior high school na apektado ng malnutrisyon. Gayon din ang 30-day feeding para sa mahigit 7,000 buntis na adolescent learners. Kasamang pinalawak ang universal feeding para sa lahat ng kindergarten at grade 1 at sa tuloy-tuloy na targeted feeding para sa severely wasted at wasted grade 2 hanggang grade 6. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, patunay na gumagana ang programa ang ipinapakitang sigla at gana ng mga bata sa pag-aaral sa oras ng magkalaman ang kanilang sikmura. Naunang pinalawak ang SBFP sa pamamagitan ng pagsama sa lahat ng kindergarten at grade 1 learners. Namahagi rin ng hot meals at fortified food products sa humigit kumulang 3.4 million kindergarten hanggang grade 6 learners. Pagdating sa infrastruktura, meron ng mahigit 74 na central kitchens habang mahigit 44,000 na paaralan ang kasali sa gulayan sa paaralan. Nakakuha rin ng DepEd ng pondo para sa pagtatayo ng 219 central at mga mobile kitchens, habang pagtitibayin pa ang koordinasyon sa local government units para sa programa upang mas mahusay na makakaserbisyo sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Sinabi ni Angara na maipagpapatuloy ang universal at targeted feeding gamit ang tinaasang 2026 budget. Muling pinagtibay ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth ang suporta nito sa mga persons living with human immunodeficiency virus or HIV sa pamamagitan ng pinalawak na outpatient care package na may mas malaking financial coverage at mas protektadong privacy. Bilang pag-obserba sa World AIDS Day ngayong December 1st, binigyan diin ng PhilHealth ang kanilang outpatient HIV/AIDS treatment or OHAT package na nasa ilalim ng Yaman ng Kalusugan Program or YAKAP. Sa mas pinalawak na OHAT package, 58,500 pesos na ang matatanggap ng benepisyo kada taon kung saan 95% na mas mataas ito sa dating 30,000 pesos na annual benefit. Sakop ng package ang antiretroviral therapy sa lahat ng individual na may kumpirmadong HIV test result mula sa accredited facilities at ang mga mahalagang laboratory at clinical services para sa proper HIV management. Available ang OHAT package sa 234 na PhilHealth accredited at DOH designated na HIV treatment facilities sa buong bansa. Hinihikayat ng ahensya ang mga pamilya at komunidad na suportahan ang mga kabataang Pilipino sa gitna ng pagtaas ng mga kaso ng HIV/AIDS sa mga ito. Inaasahang mas mapapaigting ang biyahe sa pagitan ng Pilipinas at Australia sa pamamagitan ng Jetstar Airways Direct Perth to Manila flight na inilunsad sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Sa isang news release ngayong Lunes, sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na mapapalakas ng direct flight ang air connectivity maging ang turismo, negosyo at cultural exchanges sa pagitan ng dalawang bansa. Lumapag ang Jetstar matapos ang 6 hours and 35 minutes na biyahe sakay ang 169 na pasahero. Mag-ooperate ang nasabing airline kada Miyerkules, Biyernes at Sabado gamit ang 232-seat na aircraft. Aalis ang flight JQ80 sa Manila ng 5:35 ng umaga at lalapag sa Perth ng alauna ng hapon. Lilipad naman ng 9:10 ng gabi ang flight JQ81 at darating sa Manila ng 4:15 ng umaga. Samantala, nagbigay ang Department of Agrarian Reform or DAR ng 2.7 million pesos na halaga ng makinarya at kagamitan sa kapitbisig ng Kanuyep Farmers Association Incorporated sa Mulanay, Quezon. Layunin nito na palakasin ang farm efficiency, ani at kita ng mga magsasaka. Sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program, kasama sa ipinagkaloob ng DAR ay ang isang tractor, mini combined harvester, water pump at mga farm inputs tulad ng hybrid palay seed at mga pataba. Hinikayat ni DAR Quezon Provincial Agrarian Reform Program Office 2 Maria Gemma Esguerra na i-maximize ang paggamit ng mga kagamitan para sa ikauunlad ng organisasyon at mga miyembro nito. Nagpasalamat naman ang presidente ng organisasyon na si Jimmy Vargas sa tulong na ibinigay ng DAR at nangakong aalagaan at gagamitin ng maayos ang mga makinarya sa kanilang mga operasyon.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 24 na araw na lang, Pasko na. Sa ating pag-obserba sa World AIDS Day ngayong araw, makiisa tayo sa panawagan sa patuloy na matibay na pamumuno sa politika, international na cooperation at mga pamamaraang nakasentro sa karapatan pangtao upang wakasan ang AIDS sa taong 2030. Ako po si William Thio at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.